Ay naku, sira-sira na ang uniform ko. Sira-sira pa ang buto ni. Kailangan ako bibili ni Papa ko.
Ay naku, kawawa naman yung anak ko. Lumang-luma na yung ano, uniforme. Bibilang ko na lang nga ito pag sahod ko.
Ay, alam ko na gatas ko, papasok ako sa eskwelahan. Masarap! Tapos na rin. Paubos ko na gatas ko pa.
Oh, good. Oh, pasok ka na ba ng ano, eskwelahan? O, ito na yung ano mo, baon mo. Tapos ito yung ten pesos. Bumili ka na lang ng juice mo dun, ha? O, kiss na kay Papa.
Opo.
Babay na, Vic, kuya.
Bye-bye.
Babay na, kuya. Bye-bye.
Bye. Siyak, siyak.
Ay, nako. Makapag-asikaso na nga rin at pumasok ng trabaho. Pasok na ako ng trabaho, ha. Mag-asikaso ako, ha.
Papa.
Iwan na lang muna kita kay kuya.
Oh, Crowley.
Oh, Crowley, papasok ka na.
Oo, kuya.
Ako kasi, Crowley, mamaya nga pa. O sige, Crowley, ingat ka.
Sige, kuya.
Oh, kuya. Dumaan na ba ito si Crowley, kuya?
Opo, pa.
Oh, mamaya pang hapon ng klase mo, di ba?
Opo.
O ngayon, bibigyan na lang kita ng pera. Ikaw na mag-asikaso sa kapatid mo, ha?
Sige po, pa.
Kasi po, kasi po, kuya, maghapon ng trabaho ko. Ikaw na magsaing, tapos magbili ng ano, pagkain niyo. Basta magtulungan na lang kayong dalawa, ha? Lalo na lang si Kali, yung bunso mong kapatid, palagi mong alagaan yun, ha?
Opo.
O, sige. Paano? Punta na ako, ha?
Opo.
Sige na.
Ang swerte talaga namin kay Papa. Masipag na, mabait pa bilang ama. Uwi na muna nga ako. At makapagsaing na nga. Baka pag-uwi ni Crowley, magutom siya.
Ay, naku. Hirap talagang kumita ng pera ngayon. Ang init na lang. Ang init na, oh. Pero okay lang. Para to sa pambuhay-buhay araw-araw at sa pang-uniform ng anak ko mamaya. Bibili ako ng bagong uniforme nun. Sana matuwa siya.
Ay, salamat. Tapos ang eskwela ko.
Ah, andiyan ka na pala, Crowley. Upo ka na muna dito. Gutom ka na ba?
Oo, kuya.
O sige, diyan, diyan, umupo ka lang dyan at paghahain kita ng pagkain mo.
Ay, salamat. Nakabili na ako ng bagong uniforme ni Crowley. Sana magustuhan niya to. Sigurado ako magustuhan niya to. Uwi na nga ako. Bilisan ko na nga.
Ay, tanggal mo yan ni Papa.
Huwag ka mag-alala, Crowley. Dadating na rin yun. O, andyan na pala si Papa, oh.
Anak,
Papa.
kumusta yung maghapon niyo?
Okay naman po.
Crowley, pikit. Pwede ka nang dumilat.
Wow, ano to pa?
Buksan mo.
Wow, bagong uniform. Salamat pa ah.
Ayos. Ayos, Crowley. Ang bait talaga sa'yo ni Papa.